Ma huwa al-mulhaqu bil muthanna? Ano ang mulhaq sa muthanna? Huwa ma faqada shurutal muthanna. Siya na ang ano-ano na kung saan wala sa kanya ang mga kondisyon ng muthanna. Bima'na, hindi siya tumatanggap ng hadaf ng pagkawala ng alif at nun sa kanyang dulo. Wa yu'rabu i'rabahu. At ang pag-i'rab sa mulhaq sa muthanna ay kahalintulad sa pag-i'rab sa muthanna. Alif ang palatandaan kapag siya ay marfu' at ya naman kapag siya ay mansub at majrur. Wala wahida lahu min lafzihi. At ang mulhaq sa muthanna, wala siyang mufrad, wala siyang singular sa pagbigkas. Sa madaling salita, ang mulhaq sa muthanna, ito ay salita na idinikit sa muthanna, wala sa kanya ang mga kondisyon ng muthanna. Pero ang pag-i'rab sa kanya ay kahalintulad sa pag-i'rab sa muthanna. At ang mulhaq sa muthanna, wala siyang mufrad, wala siyang singular.